Ako, sabi daw ni Mama, labo na daw ng mata ko. Kaya pumunta ako dito sa dentist. Ako talaga si Mama. At ang pupunta na ako sa school, dito pa talaga ako. Wala pa man yung doktor. Tara na, hintayin na lang natin. Sabi daw ng doktor, upo na ako dito. La. Tapos na rin ako. Umuwi na yung doktor. Grabe naman yung glasses na pinaano sa akin. Ano? Napakalaki. Hindi na kasya sa akin. Yan. Napakalaki talaga ng glasses nila dito. Punta nga ako sa school. Tagal naman kasi, wala pang pasok. Kasi kanina walang pasok, baka ngayon walang pasok. Tignan ko nga. Wait lang, kunin ko yung cellphone ko. Cellphone ko. I-check na natin yung ano. No, walang pasok. Wala daw kaming pasok. So, tagal naman kasi ng inano. Kawala naman kasi. Naiwan ko yung bike. Ang lalakarin ko. Ang ano niya, ang lalakarin ko. Nako. Si Mama talaga. Eh, buti nga, andito na ako sa bahay ko. So, bibihis na ako. Kapagpalit na rin. So, aalis ako. Ay, hindi na tayo aalis kasi na ano na nga ako eh. Inaantok. Buksan natin yung TV. Baka meron, ano, yung cute niyan. Parang gusto ko bumili ng pet. Bili nga ako ng pet ko. Ang kotse ko pala nasa garahe. Sa akong bahay.
So, bibili tayong pet. So, maglalakad tayo. Yun, malapit. Nasa dentist yung mga pet. Kitang-kita ko dun. So, pasok tayo. Ano yung mga bilihan ng pet? Tara! So, tara na, pasok na tayo. Ay, cute naman pala nito. Parang gusto ko to kunin. La, la, nung nangyayari dito? Gusto ko siya kunin, tara. Cute kasi nito, tara kunin natin siya. Ang cute. So, nabayaran ko na siya. Cute nito. Wow, cute naman nito.